What's up mga ka-GB? Kami nga pala ang Gratienza Vloggers. I'm GB Kathleen at siya naman si GB Gada na walang boses. For today's video, ang gagawin po namin ay Makeup Challenge Love Team Edition. At kasama po namin si Burub at saka si Kuya Nick. Hindi po kami ang mag-makeup sa aming sarili, kundi po silang dalawa. Kami lang po yung magsasabi kung ano yung gagamitin nila. Simulan na natin! Ang una po namin gagamitin ay primer.
Oh no!
<laughs>
Ako na.
Mini, mini, mini.
Parehas lang naman yan.
Parehas lang daw yun ng flavor.
<laughs>
Magkaiba na lalagyan. Ulit tayo, mas
Ano ba ito? 2.2 pa rin. Paano ito buksan?
Ano to?
Saan ito ilalagay? Paano ito ilalagay?
Hindi po makakaimik si GB Gada kasi po nawalan po siya ng boses.
Tama ba? Tama paggawa ko?
Oh.
Tama ba?
Dito ba?
Pwede mong ilagay na lang sa mukha diretso.
Diyan, tas gagano ko.
Oo.
Good.
Madami ba yun? Ano?
Pwede mo kasing iganon tuldok-tuldok na lang.
Gagano na muna dito. Tsaka na haluin. Ah, ito.
Tuldok-tuldok mo na lang kasi.
Tama ang pisngi mo!
Huwag ka naman sumandal sa akin. Ang bigat mo eh.
Wala kang ganun.
Mas gusto ko yung ganito. Sabi yung noo mo. Malapad pa sa pinatag eh.
Uy, walang di naman malapad noo ko.
Sabi, ayusin kasi yung buhok ko.
Hindi ko man lang ito naranasan mag-makeup ng iba.
Tama.
Ay, buhok. Ano ba yun? Ang dami naman ng buhok.
Wow, tao! Mag-peace ka.
Ang hirap pala magano.
Ang hirap pala mag-makeup.
Hindi ko na to.
Ayusin mo.
Baka naman sobrang puti niyan, ha?
Ano po?
Sasakalin kita eh.
Yung kilay hindi rin kasama.
Tama po ba yung ganyan?
Pasensya na.
Masakit naman.
Hindi natin alam ang <laughs> resulta nito.
O ano po kakalabasan? Pasensya na. <laughs> Hindi po kami professional.
Dito ka tumingin sa akin.
Yeah!
Tanggalin ko mata mo, kaliliit eh. Kasi kunti lang naglagay.
Baka naman ang dami naman nilagay mo.
Hindi kasi pantay ang daya.
Pantayin mo na lang, ang dami naman ang nilagay mo. Baka magmukha na akong espasol dito.
<laughs> Siyapaw.
Parang di pantay dito yung taas.
Uy.
Pawis na pawis na sa galit.
Grabe, may galit ata sa akin itong kasama ko.
Ba't di pantay sa loob?
Tapos na.
Finished product!
Ang kasunod po ay concealer. Ito yung kay Cristel. Ito.
Lalagay din sa mata.
Ito lang, ha.
Pati sa loob ng
Nakakatawa yun.
Sa may mata lang.
Sa mata. Sa mata.
Baka naman ginagawa mo ako.
Naruto!
Naglalaroan mo ata mukha ako, ah.
Naruto, si Kuya. Di ba walang pinagbago?
Lagyan mo rin kaya yung noo.
Oh. Wala pa rin.
Wow, hiyang-hiya sa noo mo, ano?
Ito pa din. Wala ka lang loko, hindi pantay.
Lapad ng noo mo, yung akin yung hindi.
Ayusin na natin para habang di pa sila tapos.
Feeling, galing ko na. O di dapat ni.
Anong kasunod, Cristel? <laughs> Hindi ko na alam ang kasunod na rin.
Wag din, isa lang.
Hindi, mamaya na tayo.
Hindi po talaga kami marunong mag-makeup.
Shadow daw. Ay, shadow. Alin yan? Alin yan?
Eyeshadow.
Alin yan?
Ito.
Alin yan? Ito.
Yan. O, doon sila muna una. <laughs> Wala, iisa lang yung ano palagay eh.
Patiin nyo!
Habang po sila yung naggaganyan, kilay po muna ang akin.
Kilay.
Kilayin mo ko.
Ito ba?
Ayusin mo ha, baka naman makapal ha.
<laughs> Don't touch me, man.
Yo!
Don't touch me.
Oh, pantay mo nga sa kabila. Ayusin mo, baka naman napakapal niyan.
Ganon!
Bakit ba ganyan?
<laughs> Maayos-ayos yung kay Gada.
Hindi nyo lang po alam si Nick po talaga yung matagal na po nagme-make.
Ito na lang gamitin mo, nandito ang gusto ko. Oh.
Brush na lang.
Ito kasi ang gamitin mo.
Dito?
Yan.
Saan tayo ilalagay?
Ah, dito. Ah, ganun pala.
Dito.
Ganun pala. Wala siyang mata.
Eh, pinapikit mo ako eh.
Hindi pala biro maganda. <laughs>
Cristel, ano ba yung susunod natin? Blush on. Blush on.
Oh, nipisan mo lang ha, baka naman maging ano ako dito.
Enjoy mo ng grade 10.
Batang may laban.
Si Gada yung nag-a-adjust doon sa aking pagpapahid. <laughs>
Sabi,
Uy, ayusin mo ako.
batang may laban! Yeah!
Iingatan naman kita eh.
O ano ba nadarama?
Ah! No slide!
Ah.
Sobrang galing ko dito, pati yung ilong niya tataas.
Hello, ang kapal.
Aroy! Nananampal ka, sakit.
Pero!
<laughs> Umayos ka, umayos ka. So, ang gagamitin po namin ay lip tint. Meron pong i-release ang Gratienza lip tint na ganitong lip tint. Meron po siyang 6 na shade. Brianna, Oyena, Gada, Kathleen, Jasmine, at Celine. Sa gagamitin ko po ay ang sarili kong shade, ang Kathleen. Ang gagamitin naman po ni Gada ay ang kanyang shade.
Kukulayan ko ang labi ni Gada, pati ang buhay.
Kala meron nga. Oh.
Ayusin mo kasi.
Okay.
Nadikit na.
Huwag kang ano.
Pagtapos na po yung makeup, mag-spray na po kayo.
Pikit!
Huh? Sa mukha.
Wow! Sabay, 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 sabay. Wow!
Tumingin ka kasi sa akin, huwag sa iba.